Yun, welcome back to my YouTube channel mga kachamba. Ayan. Po na po. Sisingit lang po tayong maniniksay. Andito po sila Bisayang Kap at saka si Ayayay at saka si paring Isko. Nandito po sila sa may bandang taas. Kararating lang po natin mga kachamba. Sana kahit paano makakahuli sana tayo kahit tanghali. Siguro mga alauna na siguro niya mga kachamba. Ito pa rin po yung spot natin, yung dating ini-spotan po natin dito sa may San Simon. Yan, sa may De La Paz. Yan. Pag umaga po kasi marami po namumutok dito kaya hapon po kami pumupunta. Ayun, maraming salamat po sa lahat po ng aking mga viewers, silent viewers, lalong lalo na po ng mga subscriber mga kachamba. Magandang araw po sa inyo lahat. Maraming salamat po sa inyong pagtangkilik sa aking YouTube channel. Yan. Sana po huwag kayong magsawang sumubaybay sa aking content. Yan. Maraming salamat po. Maya-maya po pupuntahan natin sila Bisayang Kap at saka si Paring Isko, sila Yayay. Nandun po sila sa may bandang itaas. Magantay-antay lang po tayo dito kahit sandaling oras lang. I-spot po tayo rito mga chamba. Baka papalarin tayo. Eh, magpakita sa atin dito. Siyempre, higit sa lahat mga chamba, sana mahuli natin pag nagpakita siya. Ayun, stay tuned lang po. Maraming salamat po. Meron po pala tayong kasama dito bata, oh. Ayan po, oh. Ayan si Pogi. Pogi, anong pangalan mo?
Jeron po.
Ano?
Jeron po.
Jerome. Jerome.
Ogama po.
Ayun. Oh, baka may gusto kong batiin, Pogi. Sama content sa vlog. Oh. Nahiya po yung bata. Ayan. Tiga rito lang po siya. Nakita niya ako, sumama po siya. Sige po. Magamatay. Nangangati na po nga ang daliri. Sana may magpapakita na. Sige po, mag-aantay po tayo. Stay tuned lang po. Maraming salamat po. Ayan po si Bisayang Kap mga kachamba.
Ay, magandang tanghali.
Ayan. <laughs> Ganda, ang ganda po ng ganda ng upo niyo.
Kaya, oo, eh, nasa lilim tayo eh.
Ayun si parang Isko nandun. Alam niyo mga kachamba, ayan ang nag-spot to para nagpapalamig lang siya sa lugar <laughs> na mainit daw sa kanila. Kaya pumunta siya rito.
Tago-tago muna tayo sa malilim.
Oh. Ayun oh, si parang Isko yun oh. Ganda ng posisyon niya dun oh.
Oo, eh, sa bahay eh, magsasayang tayo ng kuryente doon.
Oh, magbubukas ka ng aircon, tas TV.
Aircon, tsaka kaya electric fan.
Oh. Tapos magtatalo pa kayo mag-asawa.
<laughs> Dito tahimik.
Dito ay ang buhay dito, napakatahimik. Maghahantay lang po tayo ng gataw. Siguro lalabas din yung mga yan, malulunod yan pag hindi lumutang yan. Kapag eh. Ay, mga kasama natin, ang mga kagagupuan, no? Ayan, no? Ayan si boss, oh. Meron pa doon, ayan.
Pater.
Oh. Naniniksay din kayo, sir?
Dati.
Hmm.
Pater lang yan. Pag may lutang pare, tuturo niyan.
Hmm.
May airgun ka dati, boss?
Sige po, stay tuned lang po. Mag-aantay po tayo ng ano, biyaya ng tubig. Ayan. Mga tsamba, binigyan po natin sila ng sticker. Pakita nyo. Ayan po. Binigyan natin sila. Yun, oh. Tsaka si sir. Ayun, binigyan din natin. Yun. Sige po, mag-aantay lang po tayo. Ayan po si Ayayay, oh. Meron po siya sinibak na ano, tilapia.
Maliit.
Halimaw. <laughs> Halimaw na tilapia.
Toman sana kanina oh.
Ayan, oh. Ayan po, binaba niya po, sumabit.
Royo po.
Arroyo. Anak ng tokwa. Wala bang ano dyan, Marcos?
Wow.
<laughs>
Alright. Pulo.
Tunay, arroyo. Arroyo.
Pinili ko na yun ha. Ba?
Ay, rugo.
Kitang maraloy kito, toman. Kitang babo.
Arroyo. Yung ano, yung Gloria.
Ayun, ayun. Ayun, dami.
Malapila.
Ay, mga latila. Ha, panayan ta na. Antayin natin kung ano rin sa ano. Sa malinaw, sa maliwanag na ano, lugar. May parating po. Ay, malalatila. Ne? Mga latila.
Yun.
Maliliit po. Di pwede. Sayang.
Kaya no, ganito yung binigay sa amin. Ganyan.
Sige po, stage lang po.
Dati. Yung sa atin.
Puta, di ata tinamaan.
Hindi.
Hindi. Nakaalis.
Hindi natin naputukan.
Hmm?
Ay, eto ka kasama.
Sayang.
Try natin. Ewan ko kung ito.
Agang.
Ito po si Bisayang Kap, lumayo na. Nakuha niya yung partner niya, mga tsamba. Tahimik po siya, walang gumagapang na isda. Ang sarap ng isda niya. Napaka-presko rito. Yan ang buhay ng paniniksay. Ayan o, ayan o, kasilip po. Tinakasa.
Patay. Umikot po siya. Nahuluan to. Yan. Taba. Patay na naman. Puro bulagta. Ito nga lang maliliit. Pagtyaga na tayo nito. Kaysa wala tayong puputukan. Tinamaan. Kahit malayo. Yun. Ayan. Sinama yung kangkong. Ayan o, water lily. Ay, napinas. Ay, hindi. Ayan po. Meron pong bundalag dito sa harapan natin. Sana umangat sana. Mahuli natin sana to. Magtiyaga tayo magantay kahit mainit. Ay, ayun, ayun. Lumitaw na. Nagpakita na nga. Laki. Nagkakasa kasi tayo, hindi tayo. Lapitan natin ng konti. Ayun po, oh. Nandun po siya. Tayo natin. Malaki din.
Sige po, stay lang po. Ang dami silver mga kasamba.
Ayan mga kachamba, iniwan natin sila Bisayang Cup sa May Dalapas. Pagdating natin dito sa likod ng bahay namin, dito sa
Bibilis ha.
River, Pampanga River, nakita natin yung mga ang daming ano, silver, big head, dami po. Eto, dito tayo mamumutok. Sa De La Paz, hindi tayo pinalad dun, walang lutang. Kaya dito muna tayo magtsatsaga. Ang lalaki ng mga lumulutang mga kachamba. Sige po, at tingnan natin kung makakachamba tayo.
Doon na kayo po.
Hindi mo lang nakikita, wala kang salamin.
Ayun oh. Nakikita ko.
Ah, nakita mo?
Abo. Ah, wala na. Lumubog yung iba.
Paikot-ikot lang.
Ayun oh. Nakalutang dami. Dami. Buti na uwi kay tito.
Walang huli eh.
Ayun oh. Laki oh.
Ano kaya? Ayun, tinamaan.
Ay, meron, meron.
Ayun.
Ayun, ayun, ayun. Lagay natin sa batya, tito.
Tinamaan, tinamaan.
Ano naman, mga kachamba.
Tinamaan po mga tsamba.
Mga kachamba, meron tayo nakikita sa atin.
Huwag kang mga kamara.
Ay, pusang gala. Uy!
Maliit.
Liit, liit.
Batya, batya.
Ah, ito yung iba.
Wala na, wala sila.
Ah, kachamba. Tagos!
Ayun, mga tsamba oh. Ayun, huli sa ilog. Nandito pala sa ating ano, ilog. Ayan po.
Kachamba, ang laki. Bata.
Ayun, oh.
Ayun oh. Laki.
Malalim lang. Dami. Ganda niya, nakabangka. Ay.
Ayun oh. Oh.
Ano? Ito, tinamaan.
Tinamaan yata eh. Ayun, tinamaan. Ay, hindi na. Dito. Tayo.
Alon eh. Kanina, dami siguro nito.
Dami.
Oh, plastic pa.
Laki ah.
Ito no? Plastic.
Nasuan.
Suwan tama mga kasama.
Laki.
Oh. Yan oh. Yayaman na tayo nito. Puro silver.
Ah.
Uy.
Ay. Ano?
Hindi ako na.
Mata dito.
Oh, baka mahulog.
Natakot eh.
Mahulog, mahulog, mahulog.
Hulog dito pa naman. Oh, ha? Ako ba ako?
Patay mo ulit yung camera.
Eh, nakapatay na.
Hindi. Pag may ilaw na ganun, patay yung buhay niya.
Buksan. Patayin po natin.
Oo, pindutin mo. Katulad kanina. Ayun mga chamba, <clears throat> nakadalawa lang po tayo. Wala, hindi tayo na-late yung ating dating. Tayo masyadong nakadali. Nakadalawa lang po tayo. Ito, yung isa po. Ayan, oh. Bali, dalawa yung nahuli natin dito. Yun po yung isa, oh. Ito. Ayan po, oh. Dalawa lang po. Ayan, oh. Pero salamat na rin po kahit nakadalawa lang tayo rito. Kahit paano, meron tayo nahuli. Ayun, maraming salamat po sa lahat po ng mga sumusubaybay po sa aking YouTube channel. Ayan po. Ay, meron po. Ay, kaya lang ang lalim. Ang lalim po. Papuhol na natin. Kung wala ba natin. Ayun, meron pa. Ang dami po. Ang dami pa. Upo. Dami. Ang dami. Upo. Upo po.
Sana. May tinamaan po sana. Ayun, may tinamaan po. Uy. Ayun. Tinamaan. Isa. May nadali pa po tayo. Ang dami pa. Thank you. Yeah. Sana mapipilas. Huwag ka sana mapipilas. Yeah. Hayaon natin mga kachamba. Ayan o. Ito po o. Ayan. Tatlo. Pangatlo. Nakahabol pa. Meron pa. Akala ko nila wala na. Tumigil lang pala sila. Maalon lang. Tinamaan po kaya muli. Ay, walang. Dami. Kaya lang ang lalim.
Mali pa ka.
May pangalalam eh. Pero makapal ayo.
Oh, aja ta alda. Tama ra ko lang magdili dito. Ay, pare-pare sa atin.
Ano madagol ah. Kaya pumaragol talaga guys.
Mukhang memor.
Dalapas, yung wala. Ito pare mo.
Mga live ka.
Kay. Ito. Siguro ito. Wala na.
Yung mga ragol nung kaya di butet. Yasa na lang. Ay, tao. Ano?
Latina, sa lagudore, no?
Tayo tamaragol. Tayo tamaragol sasalubungan. Ayan, magdili-dili.
Ito, minangat na.
Oo, ayan o. Baka sana meron kang 3 kilo na.
Oo.
Siguro tayo muna naman kayo lalabas kung maragol kayo. Malalam-lam ko. Ito, ang maragol na ito, ito, blue. Ito malawak lang.
Lalo na kasan ka mga lawat na rin. Basta mga yasa.
Malati yata ito. Malati. Ang ito. Yung pila eh. Ito, malawa.
Ay, ito lang. Pinarang
Ano?
Kapag mga reto, malaw. Ay, namimit niya.
Palatina.
Ito. Putok, putok. Walang tama.
Sabi namin na masyadong madlapin eh. Ano ba dati ka mo mamawala.
Ay, mababa yan eh. Sinabi niya. Nasabi ng Danny Boy naman.
Ay talamitang oras magpalubuet nga na makano paturan dani boy baka aliwanan naman sinulat.
Ah, si Tora niya pala eh.
Come on.
Ay, kalatina.
Kalati.
Chamba ya.
Ay, yata yun.
<laughs>
Ay, ito siya. Ayan.
Muna ya banyak ya.
Ay, ano? Oh.
Bibilis na, no?
Marami ba? Marami sa marami. Mga dalo lang yung mga.
Ayan po, pangapat. Pangapat mga kasaba.
Tao, pag na. Ano? May paragol yan.
Ayun oh. Ayun oh.
Ay, ano pa tayo ka na? Ah, medyo malapida pa. Tagujabon po.
Wala pa.
Ay, patong tayo. Ano, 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 ano. Alam maragol.
Ayun oh.
Sa pigtara, maragol no kanyan na.
Sinda ko doon sa harapan dati.
Ay, danya manigot kanta. Tayo tamunta kalibota da. Medyo maragol yan.
Ito ang pera niya.
Yeah.
Pakya sa ano.
Ayun! Tinamaan nga dito.
Ayan niya. Ano? Ayan o, parada na libutan.
Liit-liit lang sinusuto yan.
Ito, bitang ka rin. Maragulo rin to. Malawat. Kita mamilong tilaw. Ito rin oh. Ano, maragulo.
Ito maragol ay. Sa medyo dito. Ito, mga gilid mo muna. Ay, di pa rin. Medyo maragol na yung makarang apali.
Ayun, lilit lang. Meron palang manok doon. Kulay puti-puti oh.
Ganyan yun, pag lumaki.
Ano?
Ay,
Ano yung season na kulay yellow doon?
Ah.
Ito na ito ito.
Ah, pinagsedal.
Puting-puti ay. Makulit nga lang. Kulit, oo. Pinapakain dyan siguro yung ano. Ay, kay Jomar. Dami oh.
Wala ko nag-aral ka.
Ngayon pa lang, magbibihis na ako.
Ano ko nang pipakalong?
Alas 4. Dami pa.
Lilit eh. Ang lalaki.
Hmm? Dumaan yung ibon, natakot.
Liit
Ayun oh. Liit lang.
Oh, di ba?
Lusot yung jacket pa.
Lusot. Yun, bali nakaapat tayo mga katsamba. Ayan oh. Apat. Apat, apat. Ayan oh. Apat po. Pasok na lang tayo sa shop. Para dun eh, sigurado yung ano, pera. Punta na tayo sa shop. Okay na to. Ibibigay na lang natin kay ano, Utol. Para may ulam sila. Ayan. Tsaka yung nandito sa ano, sa cooler. Meron din dito sa cooler. Bigay na rin natin to. Oh. Ito pa oh. Oh, ito pa oh. Oh, ang dami mga tsamba oh. Libre na ulam nila.
Thank you po.
Yun, maraming salamat po. Sige po, see you next vlog na lang po. Bye bye po. Paalam.